Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa isang tahimik na tao na nagbabantay sa pawn shop na may marahas na nakaraan, na lumalaban sa isang drug at organ trafficking ring sa pag-asang mailigtas ang bata na tanging kaibigan niya. Ano ang tunay na pagkakakilanlan ng may-ari ng pawn shop na ito? Mailigtas kaya niya ang bata? Alamin natin sa The Man From Nowhere. Nagsisimula ang The Man From Nowhere sa kwento ng isang grupo ng mga detective na malapit ng manghuli ng isang drug dealer sa isang nightclub. Sa kasamaang palad, wala silang mahanap na ebidensya dahil isang bag na naglalaman ng droga ay kinuha ng isang dancer. Sa ibang lugar, isang lalaking nagngangalang Tae-shik, na nagtatrabaho sa isang pawn shop sa lungsod ay bumili ng bulaklak sa flower shop. Nang papasok na siya sa shop, nilapitan siya ng isang batang babae na nagngangalang So-mi. Si Tae-shik mismo ay hindi masyadong palakaibigan sa kanyang mga kapitbahay. Ang tanging kaibigan niya sa kapitbahayan ay si So-mi. Noong nakaraan, ninakaw ni So-mi ang mga gamit ni Tae-shik ngunit ngayon ay sinasabi niyang hindi na siya nagnanakaw. Kaya pumunta si Mi sa pawn shop para isangla ang kanyang M P three. Nang matanggap niya ang pera, aksidenteng nakita ni So-mi ang sausage ni Tae-shik. Kaya sinabi ni Mi na gusto niya ang mga sausage. Dahil naaawa sa kanya, niyaya siya ni Tae-shik na kumain sa kanyang tindahan na tahanan din niya. Habang kumakain sila at nagkukwentuhan, sinigawan siya ng nanay ni So-mi. Kaya labis na natakot si Mi nang marinig ang boses ng kanyang ina, at agad na nagtago sa ilalim ng mesa. Pagkatapos ay nagsinungaling si Tae-shik sa ina ni So-mi, na sinasabing hindi niya kasama ang kanyang anak. Hindi naniniwala sa mga salita ni Tae-shik, hiniling ng nanay ni So-mi kay Tae-shik na buksan ng husto ang pinto. Sinubukan ni Tae-shik na ihulog ang rice bowl ni So-mi para hindi maghinala ang kanyang ina. Pagkahulog ng bowl at nasalo ito ni So-mi, agad na binuksan ni Tae-shik ang pinto, at sa wakas, naniwala ang nanay ni So-mi na wala si So-mi doon. Ang ina pala ni So-mi ay si Hyojong, ang dancer na nagnakaw ng bag na may laman na droga sa nightclub kung saan doon siya nagtatrabaho. Pumunta si Hyojong sa pawn shop para magsangla ng kamera at bag na naglalaman ng mga droga. Matapos maproseso ang mga dokumento ng pawn shop para kay Hyojong, bumalik si Tae-shik sa loob, at nakita si So-mi na bitbit ang mga bulaklak na binili niya kanina. Nilagay niya ang isa sa mga bulaklak sa kanyang tenga, na ikinagalit ni Tae-shik kaya kinuha niya ang bulaklak sa kamay ni So-mi. Sa ibang lugar, ang Chinese trafficker na nagngangalang Oh Myung-gyo, ay makikitang sinasampal ang isa sa kanyang mga nasasakupan, na si Mansok, dahil sa pagkawala ng malaking halaga ng droga. Sinabi ni Mansok kay Myung-gyo na alam na niya kung sino ang nagnakaw ng mga droga at nangakong babawiin ang mga ito. Binigyan ni Myung-gyo si Mansok ng tatlong araw para ibalik ang mga nawawalang droga. Samantala sa bahay ni So-mi, isang lalaki ang lumapit kay Hyojong at hiningi ang pakete ng gamot na ninakaw niya.
Tahimik si Hyojong na ikinagalit ng lalaki at binugbog siya. Kaya tahimik na pinanood ni Mi ang ginagawa ng lalaki. Dahil sa takot, pumunta siya sa bahay ni Tae-sik at nakiusap na doon muna siya manatili ng isang gabi. Pinapasok siya ni Tae-sik, ngunit nang tingnan niya ang kanyang silid kinaumagahan, wala na siya. Sa hapon, umalis si Tae-sik sa kanyang tindahan para pumunta sa kung saan sakay ng bus habang bitbit ang mga bulaklak. Habang nasa daan, nakinig siya ng musika gamit ang M P three player ni So-mi. Bumisita pala si Tae-sik sa puntod ng kanyang asawa. Pagkabalik mula sa sementeryo, nakita ni Tae-sik si So-mi na iniimbestigahan ng dalawang pulis sa gilid ng kalsada, dahil inakusahan siya ng pagnanakaw ng bag. Itinuro ni So-mi si Tae-sik na nakatayo sa di kalayuan malapit sa eskinita ng kanyang bahay at sinabi sa pulis na ama niya iyon. Gayunpaman, agad na iniwan ni Tae-sik si So-mi, iniwan ang mga pulis na nalilito. Pagdating sa isang grocery store, nakita ni Tae-sik si So-mi na nagnanakaw ng isang item. Balak ni Tae-sik na bayaran ang ninakaw na gamit pero ayaw tanggapin ng tindero ang pera dahil alam na niya na madalas magnakaw si So-mi sa tindahan. Alam ng matanda na ginawa iyon ni So-mi para makuha ang atensyon ng ibang tao. Iminumungkahi niya na paminsan-minsan ay isama ni Tae-sik si So-mi para mamasyal. Pagkatapos, nakita ni Tae-sik si So-mi na umiiyak sa isang eskinita. Hiniling niya ang kanyang M P three player na ibalik sa kanya. Handa pa siyang ipagpalit ito sa kanyang maswerteng card. Bago umalis, sinabi ni So-mi na sobrang disappointed siya kay Tae-sik na hindi siya pinansin. Ngunit hindi siya nandidiri sa kanya. May prinsipyo siya, kung kinamumuhian niya ang isang tao, hinding-hindi siya magkakaroon ng taong gusto niya. Pag-uwi ni So-mi, nakita niya ang kanyang ina na nakagapos at pinahirapan ni Jong Sok, na isang drug dealer na nakababatang kapatid din ni Mansok. Sa kabilang banda, si Tae-sik ay binisita ng ilan sa mga tauhan ni Jong Sok. Ibinigay sa kanya ni Tae-sik ang kanyang wallet, sa pag-aakalang sila ay mga magnanakaw. Pinagtatawanan siya ng mga tauhan ni Jong Sok, ngunit sa napakabilis na paggalaw, nakuha ni Tae-sik ang kutsilyo ng mga tauhan ni Jong Sok. Hindi nagtagal, dumating ang isa pang tauhan ni Jong Sok na nagngangalang Ramroon. Ibinigay niya kay Tae-sik ang isang cellphone na konektado kay Jong Sok. Kinuha ni Tae-sik ang telepono at narinig ang boses ni Somi at Hyojong na kinidnap. Hiniling ni Jong Sok kay Tae-sik na ibigay ang bag ng kamera na ninakaw ni Hyojong kay Ramroon. Agad namang sinunod ni Tae-sik ang utos ni Jong Sok ngunit hindi pa rin binibitawan sina Somi at Hyojong. Sa halip ay binaril ni Ramroon ang isa sa kanyang mga kasamahan para makaabala kay Tae-sik.
Tumakbo siya palayo at sadyang iniwan ang kanyang cellphone. Kinabukasan, mula sa cellphone na iniwan ni Ramroen, si Tae-shik ay nakatanggap ng tawag sa telepono mula kay Jong-sok. Kung gusto ni Tae-shik na mabuhay sina So-mi at Hyojong, dapat siyang maghatid ng pakete ng gamot sa isang Chinese dealer na si Myunggyu. Si Tae-shik ay sumunod sa utos ni Jong-sok sa pamamagitan ng pagkuha ng pakete ng droga gamit ang kotse na ibinigay. Pagkatapos makumplito ang kanyang misyon, hiniling ni Tae-shik kay Manggyo na palayain sina So-mi at Hyojong. Ngunit hindi maintindihan ni Manggyo ang sinasabi ni Tae-shik. Biglang nakatanggap ng tawag si Myunggyo mula kay Mansok. Pinagtaksilan pala ni Mansok si Myunggyo at isinumbong siya sa pulis bilang paghihiganti. Hindi nagtagal, pinalibutan ng mga sasakyan ng pulis ang gusali kung saan naroon si Myunggyo. Inutusan kaagad ni Myunggyo ang kanyang mga tauhan na patayin si Tae-shik na inakala niyang mensahero ni Mansok. Mabilis na nag-react si Tae-shik sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana at pagkahulog sa malawak na lambat. Nang makita si Myunggyo na sinusubukang tumakas, pinunit ni Tae-shik ang lambat at hinabol si Myunggyo gamit ang kanyang sasakyan. Gayunpaman, nakatakas si Myunggyo mula sa pagtugis kay Tae-shik at sa mga pulis. Bumaba si Tae-shik sa sasakyan at aksidenteng nakita niyang nakabukas ang takip ng trunk ng sasakyan. Sa trunk, nakita niya ang katawan ni Hyojong na natatakpan ng mga tahi, dahil kinuha ang mga organ nito. Nang makita iyon, ipinapalagay ni Tae-shik na namatay na rin si So-mi. Dahil sa tingin nila si Tae-shik ang pumatay, agad siyang inaresto ng mga pulis. Pagkatapos ay inusisa nila si Tae-shik bago tuluyang pumunta sa pawn shop ni Tae-shik. Pagdating doon, natagpuan ng mga pulis ang mga bangkay ng mga tauhan ni Jong-sok. Sa ibang lugar, isang matandang babae ang nakipag-usap sa mga tauhan ni Jong-sok na pagkatapos ay ibinigay si So-mi sa kanya. Siya pala ang namamahala sa lugar na iyon para sa mga bata na napipilitang magtrabaho bilang mga drug dealer. Samantala, nagawa ni Tae-shik na makatakas mula sa istasyon ng pulisya. Ang pagtakas ni Tae-shik mula sa mahigpit na seguridad, ay ginawa ng pulisya na subukang alamin ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Lumalabas na si Tae-shik ay isang dating operatiba ng South Korean Army Intelligence. Siya ay nagretiro mula nang ang kanyang asawa ay pinatay ng isang hitman. Si Tae-shik na mismo ang naghahanap ng cellphone na binigay sa kanya ni Jong-sok na itinapon niya sa isang eskinita. Pagkatapos, pumunta siya sa isang cellphone shop at tinanong ang nagbebenta kung sino ang bumibili ng cellphone na dala niya. Ngunit sa halip ay inutusan ng nagbebenta ng cellphone ang kanyang mga tauhan na salakayin si Tae-shik. Pagkatapos lamang silang talunin ni Tae-shik ay tuluyan ng sumuko ang nagbebenta ng cellphone.
Ibinigay niya kay Tae-shik ang business card ng taong bumili ng cellphone. Sinabi rin niya na may negosyo ang bumibili ng cellphone bilang isang mangangalakal ng mga organs ng tao. Agad na pinuntahan ni Tae-shik ang address sa business card, na lumabas na isang disco bar. Doon, nakita niya si Duchi, ang lalaking nakasulat ang pangalan sa business card. Pagkatapos ay binugbog ni Tae-shik si Duchi at tinanong siya tungkol sa kinaroroonan ni So-mi. Ngunit nang dalhin na sana niya si Duchi, dumating si Ramroen. Binaril niya si Tae-shik ngunit nagawa ni Tae-shik na magtago sa pamamagitan ng paggamit kay Duchi bilang isang kalasag. Agad na namatay si Duchi, habang si Tae-shik ay nagtatago sa loob ng banyo. Pagkatapos ay binaril ni Ramroen ang lahat ng mga pinto sa banyo. Ngunit inatake ni Tae-shik si Ramroen mula sa likuran bago tumakbo palayo. Sa loob ng masikip na disco bar, nakita ni Tae-shik si Ramroen na nakatayo sa tabi ni Mansok, na muling ibinato ang kanyang cellphone kay Tae-shik. Ngunit bago pa makaharap ni Tae-shik si Mansok, sumugod ang mga pulis. Lumalabas, sinusundan na pala ng pulis si Tae-shik. Ang pagdating ng mga pulis ay nagtulak kina Mansok at Ramroen na umalis sa disco bar. Sinubukan silang habulin ni Tae-shik ngunit sa kasamaang palad, nakatakas sila pagkatapos sumakay sa kotse na minamaneho ni Jong-sok. Pagkatapos ay itinutok ni Tae-shik ang isang baril sa isang kotse sa kalsada, at hiniling sa may-ari na lumabas. Gamit ang isang ninakaw na kotse, siya ay nakatakas mula sa mga pulis na malapit na siyang arestuhin. Habang papunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan, si Tae-shik ay nakatanggap ng tawag mula kay Mansok. Sinabi sa kanya ni Mansok na ibebenta niya ang organs ni So-mi. Tumugon si Tae-shik sa banta ni Mansok na may pananakot. Pagsisisihan ni Mansok na ginulo niya siya. Hindi nagtagal, dumating si Tae-shik sa bahay ng kanyang kaibigan para tanggalin ang bala na nakabara sa kanyang tiyan sa pakikipaglaban nila ni Ramroen. Sa panahon ng operasyon, naalala ni Tae-shik ang sandaling pinatay ang kanyang asawa habang buntis ito. Kaya naman sa puntod ng kanyang asawa ay may nakalagay na maliit na sapatos. Pagkatapos gumaling pagkatapos ng operasyon, plano ni Tae-shik na hanapin si So-mi. Hiniling niya sa kanyang kaibigan na humanap ng baril. Kahit na binalaan na siya ng kanyang kaibigan, nagpasya pa rin si Tae-shik. Sa kabutihang palad, si Tae-shik ay nakakuha ng impormasyon mula sa pulisya na si So-mi ay buhay pa. Nakikita siya sa C C T V camera habang kumukuha ng pera sa A T M. Kapalit ng impormasyong ito, hiniling ng pulisya kay Tae-shik na ipaliwanag kung ano talaga ang nangyari, at gayon din ang relasyon niya sa sindikato ng droga.
Pagkatapos ay sinabi ni Tae-shik kung ano ang totoong nangyari at kung bakit nasa trunk ng kanyang sasakyan ang katawan ni Hyojong. Nang matapos ang kanilang pag-uusap, dumating si Tae-shik sa lugar kung saan niya unang kinuha ang pakete ng droga. Samantala, nasa isang kwarto ngayon si So-mi, kung saan kasama niya si Ramroan na nagbibigay sa kanya ng cake. Nang makitang nasugatan ang noo ni Ramroan, agad nilagyan ni So-mi ng benda ang noo ni Ramroan. Naantig ang puso ni Ramroan, naawa siya sa sinapit ni So-mi. Isang hapon, hinabol ni Tae-shik ang mga bata na naghahatid ng mga pakete ng droga. Sa surveillance, nakita niyang nagde-deliver si So-mi ng mga sapatos na naglalaman ng ilang A T M card sa isang lugar para sa mga transaksyon ng droga. Sinundan niya ito at nakita niya ang isang bata na sumakay sa isang van. Gayunpaman, ang kanyang presensya ay hinarang ng mga pulis na naghinala sa kanya. Kaya kinailangan niyang labanan ng ilang pulis at tumalon mula sa loob ng gusali. Sa wakas, nagawang sundan ni Tae-shik ang van kanina. Pagpasok sa gusali, na isang planta ng pagawaan ng droga, nakita niya ang ilang mga bata na pinilit na magtrabaho, at isa sa kanila ay nahimatay pa. Pagkatapos ay dinala ang walang malay na bata sa isang silid, at si Tae-shik ay namamahala na pumasok at hanapin ang silid ng kulungan. Doon, nakita niya si Jong-sok at agad itong binaril. Pagkatapos nito, tinawagan ni Tae-shik si Mansok para humingi ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni So-mi. Ayaw pa ring sabihin ni Mansok kung nasaan si So-mi, kahit na narinig niya si Jong-sok na pinahihirapan ni Tae-shik. Nakiusap si Jong-sok kay Tae-shik na huwag siyang patayin, ngunit hindi siya patatawarin ni Tae-shik. Namatay si Jong-sok matapos pasabugin ni Tae-shik ang gusali. Sa ibang lugar, si So-mi ay kasama ng isang surgeon na kukuha ng kanyang mga organs. Nandoon din si Ramroan, na nagbabantay sa kanya. Sinabi ng surgeon na namatay ang ina ni So-mi dahil tinanggal ang kanyang mga organs sa utos ni Mansok. Ngayon, kailangan din niyang kunin ang mga organ ni So-mi sa utos ni Mansok. Gayunpaman, iniisip pa rin ni So-mi na buhay pa ang kanyang ina, at maraming beses na nagtanong sa surgeon. Sa sandaling ito, kumislap ang mga mata ni Ramroan sa awa. Sa wakas ay natunto ni Tae-shik si So-mi na nasa isang gusali. Pumasok siya sa gusali at nakita niya ang dalawang eyeballs na lumiligid sa kanyang mga paa. Akala niya ay mata ni So-mi iyon. Nagpipigil ng luha, nanumpa siyang papatayin silang lahat. Sa bilis na parang kidlat, binaril niya si Mansok at ang kanyang mga tauhan. Matapos patayin ang lahat ng kanyang mga kaaway, nadama niya na wala ng anumang dahilan upang mabuhay. Patay na si So-mi, kaya itinaas ni Tae-shik ang kanyang baril at itinutok sa kanyang ulo. Buti na lang at bago siya nagpakamatay, narinig niya ang boses ni So-mi na tumatawag sa kanya. Sa pagtatapos ng pelikula, si Tae-shik ay nahuli ng pulisya. Ang dalawang eyeballs na nakita niya ay mata pala ng surgeon na pinatay ni Ramroan.
Habang papunta sa istasyon ng pulis, hiniling ni Tae-shik sa pulis na huminto sandali sa grocery store malapit sa kanyang bahay. Doon, bumili siya ng bag at iba pang gamit na ibinigay niya kay So-mi. Humingi ng tawad si Tae-shik kay So-mi dahil sa pagpapanggap niyang hindi niya siya kilala noong si So-mi ay inusisa ng mga pulis. Pagkatapos, nagpaalam si Tae-shik kay So-mi at pinalakas siya para mabuhay ng mag-isa. Niyakap siya nito habang nagpipigil ng luha. Natapos ang pelikula. Mula sa mga karakter na sina Tae-shik at Ram Ruin, matututuhan natin na gaano man kasama ang ating mga kilos sa nakaraan, dapat may panahon na kailangan nating gumawa ng mabuti, hindi alintana kung ang taong ating tinutulungan ay isang taong kilala natin o hindi. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.